Good morning, good morning. Hello po sa mga ka-OFW natin dyan na nandito sa Poland. Ito po yung aking kwarto. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo. Ayan. Yung tulugan ko. Ayan po. May kortina. Tapos drawer. Ayan. Ayan po yan. Oops. Tsaka ito, sampay-sampay ba? Yan po yan. Tapos yung sa kasama ko, yan po sa kabila. Yan po yung higaan niya. Yan. Yan po yung kwarto namin. Dalawa po kami dito. Yan. Tapos, sa taas po kami. Meron pa rin po dito isang kwarto. Dalawang tao rin po ang nandyan. Tapos dito dalawa rin po. Tapos dito isa. Pakita ko po yung CR dito sa taas. Yan, ito po yung CR namin dito sa taas. Yan o. Ayan, mahangin. Malamig po ngayon sa labas. Ayan o. Rinig niyo. Yan. Hello. Hello. Ayan, ito po yung CR. Oh, yung aming upuan ng hari kapag tinatawag ng kalikasan. Yan. Tapos may sampayan doon. Shower. Ito po yung shower. Yan po siya. Ayan yung pinakang lababo sa sipilyo. Pag magsisipilyo kayo, maghihilamos. Yan. Ito po yung taas ng bahay. Nung nakaraan po, nandun ako sa basement. Lumipat ako dito at malamig po talaga doon. Po yung taas ng bahay. Yan. Ito yung sa kwarto ko po yan sa loob. Doon. Yan. Diyan po yan. Sara na natin. Baba naman po tayo sa sala. Pakita ko lang dito yung view sa labas. Yan. Mahamog, maano siya, medyo mahangin tapos maulap. Maganda po sana yung sikat ng araw kaya lang maulap, mababa yung ulap. Yan ang makapal. Yan yung harapan. Tahimik na tahimik po dito sa lugar namin.
Yan. <coughs> Excuse me po. Excuse me po. Excuse me. Yung, siyempre, yung hagdan pababa. Oh. Yan po siya. Tingnan natin doon sa baba. Yan. Yan. Ito po yung pinakang banyo rin po ito. Dito meron din pong nakakwarto dito na dalawang tao. Diyan sa kwartong yan. Ayan po yung pinto sa labas. Palabas po, dalawang bisikleta. Kung gusto nyo magbike, eh, pwede nyo gamitin yan. Kailangan may lisensya kayo. Yan, si lisensya. Ano? Joke lang, kahit wala lisensya. Ayan. Ay, hindi, nakasarado po pala, nakalaklak. Yan, buksan na. Huwag na nga, mamaya natin buksan. Yan, malakas po ang hangin sa labas. Yan, oh. Ito po yung bisikleta. Inayos po ng kasama ko yung bisikleta, si Michael tsaka si Kuya Donnie. Yan. Ito po yung kabuuan ng bahay, ano. Pinakita ko lang sa inyo. Tapos ito yung panibagong, ano pala, pangalawang banyo. Yan, ito po. Upuan ng hari. Yan. Yan, upuan ng hari. Ito yung heater po nila, ganyan po yung klase ng heater dito sa Poland. Sabi nila mainit na tubig daw ang dumadaloy dyan. Yan, ayan po yung lababo. Yan. Tapos ito po yung shower. Hot and cold din po ang shower nila dito. Yan. Hot and cold. Medyo pagpasensya nyo na yung lugar. Wow. <laughs> Maganda po yung lugar na to. Malaki. Malaki po ito, malaki. Talagang pampamilya kung sakaling kayo'y pupunta dito sa Poland. Maganda po ang mga bahay nila dito. Yan. Ito po yung sala, no. May sinampay. Yan, no. Sinampay ko po yan. Nagsampay ako. Talaga pong kulimlim sa labas. Kanina maaraw ng umaga. Ngayon, ayan po yung likod. Likuran po yan. Malaki po ito. Mga almost 500 square meter, more or less. Itong loteng to. Kasama na po yung kabuuan ng bahay niya. Mga nakasampay po. Excuse me po. Nagsasound ako kanina, kaya bukas po yan kay Kuya Donnie yan. Yan. Yan, stante. At yan po yung kusina. Yan siya.
Tapos yun yung, yan, binuksan ko yung ilaw palabas. Tapos yun sa taas. Yan, yan po siya. Tapos to, yung lamesa, sala. Malaki po ito, malaki. Tapos tatlo ang ref, isa, dalawa, tatlo. Kasi nga po marami kami, 11 po kami. Yan, may microwave, may pakuluan ng tubig, lagay ng basura, yan. Yan. Okay, okay po. Bye-bye, bye-bye po sa inyo. Ayan, dito po. Hello, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.